Hello mga idol, nandito kami ngayon sa kabundukan kung saan marami kang makikitang mga puno.
Saan sila?
So let's play. Ako nga pala si Jason Mix TV, please follow, like and share.
Sa may kailugan.
Grabe ang daan. Palusong!
Mamaya. Saan?
30.
Papunta sila doon?
Punta pa sila ng 27 pa.
Mm.
Oh, malapit na kami.
Jeku!
Lupay, mamimili tayo sa inyo, ha? Pag talagang holiday na, o pag may meron na.
Holiday, holiday ba talaga yun?
Wala, para malabo. Pag umabsent ka, yayari ko si Wah, hindi wala.
27.
Ba't may bayad kayo?
Tayo lang wala 27.
Hindi, eh, holiday yun, ha?
Eh, sa ano lang, sa
Sinabi niya ano? Aguilar? Bakit?
27. Biyernes yun, di ba?
pwede ka pumasok sa ano.
Oo.
Pwede.
Holiday daw eh.
Holiday, oo.
Biyernes.
Hanapan na tayo
Hahanapan kang papel, kung ano-ano.
Lapit na kami mga kababayan.
Nandun ang page natin, sabi natin.
Malapit na kami sa katotohanan.
Oo, medyo bangin-bangin na.
Picture pa.
Ito.
Saan?
Yun, yung dalawang poste niya, ano.
Oh, nandito na yung bako.
Oo, ayan.
Ito yan, iniwanan yung susi ah.
Yung may taas bundok, yung bundok na yun, hindi malapit sa atin.
Oh.
Taas, 33 yun.
Pagliban mo pala doon, 33 na.
Oh, pag ba niya konti, 33 na.
2 oras ng biyahe.
Ayan na pala.
Tapos, bato-bato.
Yung tatito ano?
Oh, ayan.
Yan. Yan kami kumuha ng kan. Sampol. Oh, tignan nyo, baka.
Maraming salamat mga idol sa panonood sa aking video. Sa susunod ulit, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-follow.